Hello and welcome back again to my YouTube channel, The Ma-Mi-Ja Jaja Vlogs. For today's video, magbabahagi ako ng pampaswerte para mabalik ang swerte na pakiramdam nyo ay nawala o parang may nagnakaw ng inyong swerte. Kung kayo ba ay nakakaranas na parang walang progreso ang inyong buhay, parang alat sa swerte sa pera, walang masyadong dumadating na kaperahan, minamalas sa buhay. Kung pakiramdam nyo ay parang ninakawan kayo ng swerte, lalo kapag may nakakakwentuhan kayong mga kaibigan, pwedeng manakaw nila ang inyong swerte. Parang nakuha nila yung madiskarte mo sa buhay. Kaya nakakaranas ka ng parang walang progreso sa buhay, parang nabablock ang mga blessings mo, at pakiramdam mo ay walang swerteng dumarating, walang blessing. Pwedeng ibalik ang swerte na nawala gamit ang pamamaraan ng pampaswerteng ibabahagi ko ngayon. Mangangailangan lamang tayo dito ng rosemary, lemon, at asin. Kailangan din dito ng ginagamit nyong pabango o perfume. Ilalagay lamang ang rosemary sa inyong kaliwang palad at saka mo i-sprayan ng iyong pabango at saka mo lalagyan ng asin at lemon. Kapag kumpleto ka na ng sangkap na ito, maaari mo nang gawin ang ritual na ito. Kukuskusin mo lang lahat sa iyong palad. Habang kinukuskus mo sa iyong palad, sambitin lang ang chant na aking ilalagay sa screen. Kapag nasambit mo na ang chant, pwede mo nang hugasan ang iyong kamay at hayaan itong matuyo. Gawin mo ito kung gusto mo na manumbalik ang swerte, manumbalik ang swerte na nawala, na feeling mo parang may nagnakaw o kumuha ng iyong swerte. Ulit-ulitin lang ito ng 2 to 3 times a week hanggat hindi na ibabalik ang swerte mo. Gawin ito para datnan ka na ulit ng blessing, mag-open ang mga new opportunities, magkaroon ka ng swerte sa iyong buhay, datnan ka na ng swerte sa pera, magkaroon ka ng mga siksik, liglig at umaapaw na biyaya. Gawin lamang ito ng may 100% na paniniwala, maging positibo, alisin ang mga negative thoughts na naiisip mo, alisin ang mga galit at sama ng loob. At pakatandaan, ang mga ganitong pampaswerte ay magiging gabay lamang. Tanging ang ating pagkilos, pagsisipag, pagtsatsaga, pagdiskarte at pagtatrabaho sa buhay ang siyang makakatulong sa atin para tayo ay umunlad at matupad ang pangarap natin na yumaman. At yun lamang po ang video ito. Kung nagustuhan ang video ito, mag-like at mag-subscribe na para maging updated sa mga next video na i-upload tungkol sa mga pampaswerteng bagay-bagay.